Ilan yan? Dalawa?
Pag-abot sa inyo, mga homie ko na sure sinagad yung dalang blunt. Patlahin tong siko sa di makapalag. Pinalagbag.
Kami tagin lang kasama or lenta.
Punta sa'yo, Erem.
Dami namin pera, iwas sa panggap. Talkless muna pag yung snitch ang karap. Mga ops nakaabang sa aming block.
Oh, snap up kapag pumula pa hindi. Pag hindi dikit,
Pinagana.
Huwag na magtangka kahit sa amin tumaling. Sobrang fly ng drip, lalo na pag naka-okay.
All black trip, malamig yung dating. Mangyayari pag kami parating. Sige sumubok, itututok yung beam. Di mo kakayanin kahit sama mo buong team.
Tanga, tanga.
Sa trap, ha? Lahat Pumunta kami ng club para mag-fuck up.
Down, down.
Pag nasa suna, lahat sa pool na. Mga gago di kinaya dalang bomba.
Patay direct.
Asan na yung dubi? Asan na yung dubi? Pasa mo yung dubi, pasa mo yung dubi. Doon ka sa likod, tas smoke mo na lubos. Doon ka sa likod, tas smoke mo na lubos. Huwag mo kami nilalang. Kakayanin mo padala namin. Pag ako din nakapagtimpe, baka ipadala na lang kita sa langit. Hoy, tangina mo, Osak.
Kadami gago.
Mo sa kabing. Yung tropa mo na feeling G, bakit namamutano kayo ay nalangin?
Bags, bumaba kasama TPP. Wasak to sa amin, bini basic pare ang easy. Pagbaba namin sa hood, pinasa yung dubi. Tabunan na yung mga pussy at saka lazy. Di sila makaisa yung mga bitch na trap. Itong si Ozak magnanakaw, feeling rich panggap. Pag kami na yung tumulap, alam mo na wasak. Yeah, alam mo na wasak.
Ayo, wasak ka! Sa pool ka sa amin kahit na umilag ka sa. Magulat ka sa parating namin na truck, Kung gusto mong lumamig, sige pasagasa. Pasagasa, bitch.
Ito, boy, kailangan ito, boy.
Bumaba sa inyo, mga ops ay naduwag.
Ay, sa akin.
Plano kami na lumapag. Parang kami yung dog. Tapos kayo mga pussy di makalabas ng hometown, mga bitches set your ass.
Kami yung naging banta sa inyo, putang ina.
Kahit di maalayo, mga lame kasi kayo. Ngayon teach me how to doggy, mga bebot tumuwad, mga pussy lumuwag, lahat kami balagbag.
Para lagan, pasun romoronda, mga tags, putang ina.
Masungit yung babae na yun, day.